Mahirap pala na, ano? Magkain na sobrang baba yung mo. <laughs> Yung upuan mo. Alright.
Tapos na mga ka-idol. Maubos ko kaya ito ng isang minuto lang. At nakalimutan ko. Hindi pala magsalita pag may ano, maraming mm, ayan na tuloy. Bilaukan na tuloy ako. Ah! Talaga mga ka-idol.
Mga ka-idol, hindi ko maubos. Hindi talaga kaya. Inom na lang ako ng maraming water. Sige mga ka-idol, sige hanggang dito na lang mga ka-idol ha. Ah, <clears throat> gikuan ko lang na kung kaya ko ubusin yung isang uh, kalderong kwan, hindi ko talaga kaya. Sige, uh, for now, don't forget to subscribe my channel mga ka-idol ha, and follow my new page, and then uh, subscribe also to my YouTube channel at saka sa Threads at saka uh, sa Instagram at saka sa TikTok channel ko mga ka-idol. So marami pa ako mga website, may mga uh, dalawang website po yung ginawa ko mga ka-idol, which is sa Canva at saka sa Filmora mga ka-idol, na doon ako gumagawa ng anong mga projects uh, sa ano sa school mga ka-idol. Sundan nyo lang po, nandun sa YouTube channel ko. And then thank you po sa mga sus- nag-subscribe sa akin. At ngayon uh, may uh, may ano na tayo, na-verify na tayo ni Meta at saka sa YouTube, mayroon na tayong dollars, pero ikaw na lang na, na uh, ko yun. Alright? Thank you, thank you. So ibabalik ko lang sa inyo, isusuklian ko lang yung kwan ninyo, ma mabubuting loob ninyo pagdating ng araw. Bye-bye! God bless everyone. Thank you!